Alright, good day mga ka-Team Raketero, no? So, sa mga nagtatanong at sa mga baguhan dito sa ano, sa Oka uh, online casino guys, sa uh, mga nagpa-agent account. Okay, tuturuan ko kayo at siniset natin ng agent account yung mga account nyo para magkaroon din naman kayo ng um, own salary para hindi naman medyo masakit sa bulsa yung talo nyo. <laughs> So, uh, first, no, if ever na may na-invite ka na or gusto mong i-trace yung ano mo, uh, first na lang dito sa registration guys, if ever meron kayong i-invite na player or agent, dito tap mo tong registration, and then tap mo tong link management, and then dito yung parang Q R code, tap mo yan para lumabas yung uh, referral link mo guys. Tapos copy mo lang, tsaka yan yung ibigay mo dun sa uh, player na na-invite mo or agent na na-invite mo, okay? So after nyan, sa registration, okay, pwede na silang maglaro agad. And then kung gusto mong matrace yung kung sino yung mga mm, player na under sa'yo, di, uh, syempre dito ka lang sa team management. Punta ka dyan sa team management guys. And then makikita mo dyan kung sino yung mga under sa mga links mo, sino yung mga mm, direct, direct player or sino yung mga ginawa mong agents. Ayan, dyan mo lang siya matrace guys sa team management. Okay? And if ever naman na gusto mong i-trace na mm, meron bang naglaro sa site mo, under sa link mo the, uh, today, uh, tap mo lang to dito. Medyo natabunan siya eh. Daily salary kasi yan eh. Ayan guys. Okay. So sa atin merong naglaro pero hindi naman gaano kalaki yung uh, total bets nila. Eh, kasi nga um, siguro maliit lang yung mga uh, deposit nila guys. Okay, so ayan, so um, iba-iba tayo ng rate dito, no. So sa akin is uh, um, two point six kasi nga uh, nasa direct to ano tayo, no, direct to owner tayo. So sa mga uh, gusto mag-agent, which is meron ng team na at least mga ten players. So uh, don't worry, bibigyan ko kayo ng two point five, same rate yan, no, city manager na rate two point five. And then sa mga ano naman, no, sa mga baguhan na wala pang team, tsaka solo solo play lang, no, self play lang, uh, minsan may binigyan ko ng mga uh, two point one, two point two, two point three, so depende na. Okay? If ever naman dadami na yung team mo, syempre tataasan na naman yung rate mo guys. Okay? So ganyan tayo. Okay? So paano ba makukuha or ma titrace kung magkano yung commission natin guys? So syempre dito yan siya, basta daily salary guys, basta daily salary, dito siya mag-base sa valid bet guys. Okay? So walang kwenta kung marami ka namang invite tapos uh, wala, hindi naman naglalaro or mga low beater lang siya. So medyo maliit yung sasahurin mo dyan. So Uh, yung targetin mo dito, kung gusto mo talagang uh, malakihan yung sasahurin mo araw-araw, tatargetin mo yung mga high beaters guys, okay? Kasi dito tayo naka-base uh, sa valid bet. So, the more na malaki yung valid bet niya, okay, the more na lumaki yung sahod mo. Okay? So, dito yan magbe-base. If ilan yung bigay sa'yo na rate, like sa ano, uh, dito yung i-compute and um, kung magkano yung percent dyan, ito yung makukuha mo. Okay? If ever na direct player lahat yung invite mo. Sa akin kasi is meron ding mga agent na guys, no? So, ang kagandahan rin dito, so ikaw mismo na ano, na na agent, at the same time maglaro ka, uh, yung <laughs> bet mo rin is uh, um, counted na rin dito sa valid bet, which is uh, yung sarili mong um, uh, deposit tsaka magbibet ka, uh, makakount yun. At kung magkano yung abutin sa valid bet mo, sasahurin mo yun. Okay? Okay? Yan yung kagandahan. That's why, uh, dito sa site natin is syempre, pinopromote talaga natin yung mga pumapaldo na site. Dahil dun tayo makakapagsahod ng malaki kung malaki yung abutin ng valid bet nila guys. Okay? Not like sa weekly na loss base, uh, loss base yun siya guys, no? Okay? Dito naman is a valid bet siya. Tsaka, uh, cut off every twelve midnight. And then, papasok yung sahod natin kinabukasan guys. Okay? Thank you.